Ang dami kong nakikitang post ng seniors na naghahanap ng medical insurance. Bakit? Kasi ngayon lang nila nare-realize na kailangan pala nila ito. Pero ang tanong, madali pa bang makakuha sa ganitong edad? Meron pa ba? Kung meron, siguradong sobrang mahal na. Kaya habang bata ka pa, malusog at may trabaho, ito na ang tamang panahon para maghanap, magplano at mag-save para sa future healthcare. Promise, kapag maaga kang kumuha, mas mura. Katulad ng Kaiser three in one Health Builder na may healthcare, insurance, at investment sa isang plan. As low as eighty-eight pesos per day, pwede ka nang makapagsimula. Kaya mo bang isave ang eighty-eight pesos kada araw para sa future mo? Huwag hintayin ang panahon na wala ka ng options. Click mo ang button at i-guide kita kung paano makakapagplano ng maaga. Book a free session now at bilang token namin sa iyo, makaka-avail ka ng libreng twenty thousand personal accident insurance. Message me or click the button now.